D I Y sa paggawa ng gamot na ano na ubo, sipon. Ito. Snow Bear. Snow Bear. Tapos limang kalamansi. Tapos maligamgam na tubig. Yung Snow Bear, anin mo muna, dudurugin. Pag nadurog na, lalagay mo dyan. Yan, lagay mo dyan. Nagmukha na siyang nagmukha na siyang shabu. Hmm. Ayan na. Ayan na yung Snow Bear. Tapos, kalamansi. Hihiwain yung kalamansi. Yan. Yan. Okay. Pag nahiwa na yung kalamansi, higaan. Lagay dyan. Yan. Pwede mong ihalo na dyan yung pinagpigaan. Yan. Tapos, yan. Yan. Okay. Ngayon, may kalamansi na tsaka Snow Bear sa loob. Saka natin ilalagay yung mainit na tubig. Yan. Lalagay na natin yung mainit na tubig. Yan. Umuusok-usok na yan. Oh. Mikos-mikos na yan. Insan. Yan. Pag namikos-mikos na yan, insan, pwede na yan. Haluin mo ngayon para malusaw yung Snow Bear. Nalusaw yung Snow Bear, langhapin mo ngayon yung usok.
Hi vlog!
Yan na yan. Ang sarap.
Welcome to my guys! Hi vlog!
Ang sarap.
Welcome to my guys! <laughs>
Sige na. Okay na yun. Yan yung gamot sa ubo tsaka sipon, yung makating lalamunan. Mm.